Sa susunod, maarkila lang tayo ng ano, videographer.
Sa mga luyat, ang dami.
Tuloy ang kain, tuloy ang akyat. <laughs> Shout out mga kaprobinsya.
Ano, naka-live?
Pag nalaglag mga kaprobinsya ako, kasama ng camera, nakatali sa kamay natin. <laughs>
Galaw yung ngipin ko.
Ang ganda naman pwestuhan ko din eh. Magandang araw mga kaprobinsya. Nandito tayo ngayon sa Barangay Cawit. Anong to? Mangyan?
Mangyan.
Ito sa Mangyan. Ay, i-meet up natin si ano, Kamandin Vlogs. Kung hindi nyo pa siya kilala. Ito si Kamandin Vlogs. Ay, papunta kami sa bundok dahil mangunguha tayo ng duhat.
Hello po.
May bata kasama.
Ang pagod lang yan.
Ayan, nandito kami. Pakad kami ng bundok. Sa Ilayang Cawit to, sa Mangyan. Mangunguha tayo ng duhat.
Wala, ay nali ko.
Medyo malayo daw kaprobinsya yun at mga kalahating oras daw kami maglalakad. Mataas na tayo. Ang taas natin mga kaprobinsya. Nakikita natin yung papunta ng Tugos. Hangos-hangos tayo. Mataas. Ayun o. May mga dumadaan. Naalagang-alaga dito mga kaprobinsya yung mga gantong kahoy oh. Alam niyo ba to? Hangos tayo. Mga madre cacao na puno. Ang dami nila guys. Ayan no. Sa ibang lugar kasi pinuputol yan tapos inuuling. Ayan, dito tayo sa gate.
Parang bundok na rin.
Andito na tayo sa mahabang parte ng bundok na dinaanan namin.
Wala.
<laughs>
Hindi pa baka. Mabilis na nga sa iyo.
Maswag lang naman doon.
Ala, ala, ala. Ay, di pa kapag nito.
Ano ba ang problema na rin?
Ay, sinay! Paparin pa. Hindi sila, sila. Kambaga. Eri.
Putol talaga yun.
Tulong pawis natin mga kaprobinsya. <laughs> Buti hindi masyadong mainit. Ganda, 360 view, sabi nila. <laughs> Ayun oh. Talaga palang mataas. 360 view yan.
Ay.
Uy, ganda! Magandang araw mga kaprobinsya. 360 view, nandito kami sa bundok ng Kawit.
Kawit.
Matatanaw natin yung ano, karsada ng Tugos papuntang ano, Kawit.
Patugos.
At syempre kasama natin si Kamandin Vlogs.
Diyan ka.
Yan, pinakikilala ko sa inyo. I-follow niyo yan. Bukod sa buhay sa Marinduque, sa probinsya, siya din po ay nagbibideo ng mga pampagood vibes natin para mapatawa tayo. Follow nyo si ano, Kamandin Vlogs dahil bukod sa kagaya ko, gumagawa tayo ng video sa buhay ng probinsya. Kagaya ko din siya, nagpo-promote tayo ng lugar at buhay natin dito sa Marinduque. Ayan, kita kits sa Kamandin Vlogs. Nandito na nga pala tayo mga kaprobinsya sa pupuntahan talaga natin. Nakikita niyo yung kaprobinsya oh. Wow. Tapos meron pa daw dun sa kabila.
Maligaw ko nata.
Bihira kasi yung pumupunta dito kaya nagkakaroon talaga dito ng mga hinog na ano, duhat. Ayan oh. Ay, abot kamay lang oh. Abot kamay lang mga kaprobinsya. Wala nang hugas-hugas. Malinis naman yan.
Uy, uy, magulong ka pa.
Ang tamis.
Sige, masurkat din ako. Hindi ko nalagaw,
Kadalasan pa naman nakadikit yung langgam ko na sa diretso sinin.
Wala ka na, hindi ko nalagaw.
Matamis?
The plus.
At makakit na yung mga babaeng probinsyana oh. Si Kamandin. Aakit si Kamandin saka si ano, si Kaprobinsyana. Kaprobinsyana, gagaw natin ng page yan, si Kaprobinsyana.
Asan mo tapos yan?
Ganyan mga kaprobinsya, mga probinsyana dito sa atin oh.
Aray ko.
Pagbasdan nyo naman. Para mga tuko ang kamay.
Ay,
<laughs>
Titin. Hindi na makapo.
Ingat lang.
Yan.
Walang baso dyan.
Wala.
wala.
Ayan, maakit din tayo. Siyempre, hindi tayo magpapatalo dyan. <laughs>
Sige, ako mo.
Ba yan?
Pinay ko bang na pang SM? <laughs> Malaki.
Wala lumboy.
Stabilize talaga.
Oo. Uy. Uy. Pwede pa yung sa tubig.
Ang loko ka. Ba't sa may tubig naman?
Ano kaya rin matibay? Mataas-taas pa naman ito.
Aso talaga.
Sa dibdib.
Wala din naman ako tayo. Ikaw ang taga-video ko. Ay, igihin mo. Baka malaglag yan. Taas-taas. Hindi lang mataas-taas. Sobrang taas.
At ako dyan.
Taas talaga. Nandito kami ngayon sa ibabaw ng duhat. Nandun si Kamandin, oh. Kitang-kita, nagawagayway ang paa. <laughs>
Gogay, Kang uubi na yung ngipin.
Init.
Kang ubi ng ngipin ng duhat. Kung mapapansin nyo, nakasandal lang tayo sa puno at sana naman di tayo mahulog. Ayan, oh.
Hindi makagalaw yan.
Malalim. Mataas pala, hindi malalim. Ayan, oh. Tapos may mga duhat tayo dito, napakadami.
Malalim doon din.
Ayan sa taas. Pag sa probinsya kasi, ano, mga kaprobinsya, ay pagka may mga alam tayo mga puno sa kabundukan kagaya ni Ray, bihira yung napunta, ay di marami kita makakain duhat, sulon-sulo natin.
Matamis din yung maliit doon ay. Be?
Ay no, shout sa likod natin, oh. Tuloy ang kain lang ngayon, tingnan niyo.
Itong kakain, hanggat ng ngipin.
<laughs>
<laughs> Hirap talaga mag-take.
Sa susunod, maaari lang tayo ng ano, videographer.
Sa mga luyat, ang dami.
Tuloy ang kain, tuloy ang akyat. <laughs> Shout out mga kaprobinsya.
Ano, naka-live?
Pababa.
Pag nalaglag mga kaprobinsya ako, kasama ng camera, nakatali sa kamay natin.
Galaw yung ngipin ko.
<laughs> Ang ganda naman pwestuhan ko din eh.
<laughs>
Pag may asin siguro masarap na.
Ayun! Swak na swak!
Pinapasyal din sa paikot na yun, naikot namin yun.
Mga kaprobinsya, pauwi na kami. At ito yung mga kasama natin, si Kamandin, tapos yung mga ano niya, kasama niya mga bata. Ayan, sulit na sulit yung pagod natin dahil kahit na napakainit, nakikita niyo naman napakainit, tirik na tirik yung araw. Ay, ayan, shout out kay Kamandin. Kahit napakainit, sulit na sulit dahil nakakain tayo ng sariwang hinog na duhat sa puno mismo. Tapos nakapagbaon pa tayo. Ayan, see you sa susunod naming vlog ni Kamandin. And sana i-follow nyo din ang ating bagong kaibigan. Ganito tayo mga kaprobinsyano. Kailangan kapag meron tayong konting naipon na mga followers, no, kailangan din natin i-share sa mga kagaya ni ano, ng kasamahan nating vlogger na si Kamandin Vlogs. At matutuwa kayo sa mga vlogs niya, no. Sana suportahan nyo din siya dahil bukod nga sa nagpo-promote siya ng buhay dito sa probinsya, paano kayo mamuhay, paano mabuhay ang probinsyano at probinsyana dini sa Marinduque, ay matutuwa kayo sa mga video namin. So, see you in my next vlog. Bye bye.